Tito Raymond, huwag po kayo matutulog. Tumingin kayo sa akin. Tito Raymond!
Rin ako, Princess. Kaya, pagod na rin ako.
Tito Raymond, alam ko po na mahirap. Pero isipin niyo po si Libby, yung anak niyo. Si Ma'am Sonia po, isipin niyo yung mama niyo po, tsaka si Ma'am Charlene. Isipin niyo po lahat ng taong nagmamahal sa inyo. Sa kanila po kayo kumuha ng lakas.
Mabuti kang bata. Kahit marami kayong hindi pagkakaunawa ng anak ko si Libby. Nakikita ko ngayon ang kabutihan mo.
Ang hirap po mawalan ng tatay, Tito Raymond. At ayoko pong maranasan ni Libby to. Ayokong mangyari to sa kanya. Kaya kahit magkaaway po kami, ayokong maranasan yung nararanasan ko ngayon. Ayokong mawala kayo sa kanya, Tito Raymond. Kasi ang hirap mawala ng tatay.
Mahirap nga mawala ng tatay. Lalo na kung siya lang yung nag-iisa mong pamilya sa mahabang panahon. Naiintindihan kita.
Nagpapakatatag po ako. Dahil yun ang sinabi sa akin ni tatay. Pero, sa totoo lang po, hindi ko na rin po alam kung hanggang kailan ko pa kakayanin eh.
Princess, hindi mo kailangan sarilinin yan. Alam mo, nandito ako. Nandiyan din si Ma'am Charlene mo. Handa kami makinig sa'yo. Alam mo, kahit di ka namin kadugo, handa rin naman ako presenta yung sarili ko para maging tatay mo. Anytime.
Salamat po, Tito Raymond. Kaya ipangako niyo po sa akin, kakayanin natin to. Malalagpasan po natin yung pagsubok na to. Lalaban tayo, Tito Raymond, ha? Makakalabas tayo dito ng buhay.
Promise. Salamat, Princess.